O, sabi niya, kung normal na tao ka, hindi mo kayang isipin itong iniisip niya. Pero kapag sintu-sintu ka, putya, lahat kaya mo. Hindi pa to nakakahit-hit, may lakas na tama nito. O, sige. Hindi, taga Toronto raw to.
Own cell sites. Kaya natin yun, mga kaloys.
Wow, puta ina, magpapagawa siya cell site. Saan ka magpapagawa ng cell site? Sa Canada, sa Hong Kong, sa Malaysia, sa Dubai, kung saan ka magnanakaw, saan ka magpapagawa ng cell site? Ayop, ang galing mo. Magpapatayo ka ng cell site, putang ina mo ka. Alam mo ba yung dito? Alam mo yung dito, ang yaman-yaman nun, yung dito, yung third player ng telco sa Pilipinas. At saka yung Converge. Alam mo ba na ang yaman ng mga yan? Alam mo ba na hindi sila makapagtayo ng cell sites nila? Kailangan pa nilang maki-tower sa Globe at sa Smart para lang makapag-operate sila sa Pilipinas. Tas puta, kaya ba magpapatayo ka? Walang hiya, baka Eiffel Tower ang ipatayo mo, ha? Sigurado ka, Kaloy, engineer ka? Putay na. Magpapatayo ka ng cell site sa Pilipinas. Paano ka magpapatayo ng cell site? Eh ni hindi nyo na pag-uusapan dyan sa katarantaduhang meeting nyo kung paano malilegitimize yung inyong operasyon. O hindi ba? Wala kang sinasabi na buti pa nga yung scammer na pinresinta ni Jojo noon nakaraan eh. Kailangan natin magpa-register sa ganito, sa ganito, sa ganito, sa ganito. Pucha yun, at least yun, tinatry niyang maging legal. Ikaw hindi, diretso scam na kagad. O kaya, pucha, sabihin nyo kay Maharlika, i-disown na to. Ang tindi no magpapatayo siya cell site. Hayop ka. Ang laki-laki na nga nung Converge at saka nung dito, ang daming pera niyan. Punyemas ka. Hindi nga makapagpatayo ng cell site sa sarili nila yan. Dahil para makapagpatayo ka ng cell sites, ang dami mong kailangang pagdaanan. Pucha <laughs> puta, alam mo talagang scam. Oh, pucha, magbigay kayo ng pera sa alam nyo ba, makakapagtayo tayo ng cell site. Anong gagawin mo sa cell site? Ah, anong gagawin mo sa cell site? Pucha, anong koneksyon ng cell site sa pag-resolve mo sa problema ng Pilipinas? Ah, kung cell site lang pala makakapag-resolve ng problema sa Pilipinas, Kaloy, di sana nagpagawa na tayo ng madami niyan.
Loko-lokong hayop na ito.
Okay? We can have our cell sites, 'di ba? Halimbawa kung may Globe, may Smart, pwede tayo, we can have, pwede nating punduhan, 'di ba? To create our own cell sites.
Gago, no? Alam mo ba, Kaloy, kung magkano yung isang cell site? Alam mo ba? Putang ina, walang idea si Kaloy. Lolokohin lang talaga ni Kaloy ito. Alam mo, ako na naaawa sa mga nanonood sa'yo. Pucha. Gusto. <laughs> Hoy, Anarot, yung Eiffel Tower nyo dyan sa Paris. Hoy, Anarot, gusto ko magpunta dyan pala. Diyan pala gaganapin yung Olympics ngayon. Ang swerte-swerte nyo naman ni Paniput na. Yung sales, yung ano nyo dyan, yung malaki antena nyo dyan, yung Eiffel Tower. Magpapagawa daw si Kaloy sa Pilipinas. Madami niyan. Ayan, oh, sabi ni Carlo Calabiao, estimated 100 million per tower. Putang ina mo ka. Wala ka pang nakukuhang pera sa mga hayop na mga subscriber mo. Pucha, ang lakas na ng pangarap mo. Buwisit ang animal na ito, ano? Sige, sabi ko nga sa inyo, maganda ini-expose to eh, para hindi ito makapangulimbat. Marami maloloko to, mga bossing. Naka 222,000 ang subscribers niyan. Sigurado ako may maloloko at maloloko yan. Kahit yung kalahati lang nung subscriber maloloko niyan. Kaya hindi tayo papayag, aaraw-arawin nating hayop na yan.
'Di ba? Owned by the Filipinos abroad. Right? Pwede natin pababaan yung ano,
Kaloy, sabi ni Edster, siguro nakalabas ka daw sa mental sa Canada. Ito ang matindi, Edster. Pumasok yan sa mental sa Canada. Pucha, walang gamot sa kanya. Walang gamot, pinalabas yan. Walang tamang equipment para magamot ang utak nito. Puta ina, paano naging engineer to? Siguro engineer to ng katarantaduhan. Saan eskwelahan nagtapos to? O sa school of ano? Sa school of swindling of Recto? Hayop na yan. Loko-loko, no? Matindi, matindi. Sige, sige, sige. Diretso, diretso.
Data rate. Pwedeng ganon. We can also have our yung TV ano stations, radio stations. 'Di ba? Pwede
Matindi. Magtatayo na siya ng cell site. Magtatayo pa siya ng stasyon ng TV. Kung hindi ba to tarantado, alam mo ba pag nagtayo ka ng istasyon ng TV, kailangan mo ng prangkisa, punyeta ka.
Ano yan? Basta bumili ka ng TV, meron ka ng ano? Meron ka ng istasyon ng TV kagad? Gago, hindi yung ganon. Kaloy, pagka nagtayo ka ng istasyon ng TV, ng telebisyon, unang-una sa lahat, putang ina mo ka, mag-a-apply ka ng prangkisa sa Kongreso. Puta, paano ka bibigyan ng Kongreso ng prangkisang animal ka kung gusto mong, ano, kung gusto mo ikaw na yung gobyerno, hindi na yung gobyerno ng Pilipinas? Puta, hindi mo Marcos na Marcos ang galawan mo, ha? Puta, mabuti pa si BBM, walang pinangako eh. Walang hiya, ikaw punong-puno ka ng pangako. Tarantado to, Nanay Morning Dew. Gusto nito ng ano, ng tower tapos magtatayo siya ng TV <laughs> station sa tabi nun. Puta, akala niya gagana na yun. Tanga. Kukuha ka ng prangkisa. Unang-una sa lahat. Ang lakas ng tama ng hayop na ito. Nawala ang antok ko sa'yo, ha? Sige, diretso.
Natin gawin yan. Right? Although, sabi nila, idealistic, pero, well, kailangan talaga natin gawin. Otherwise, hindi talaga natin makamit yung ating mithiin na mabangon.
Na makapagnakaw. Kailangan talaga natin gawin yung mga pangako na ito. Kailangan natin gawin. Ano kayang iniisip ng mga followers? Putang inan to si Kaloy, abnormal na. Puta, nung nakaraan, binabanatan yung Mocha Girls, yung Banateros, si Glenn Chong, si Sass. Puta, ngayon gusto niya na magtayo ng cell site. Magtatayo na siya ng istasyon ng TV niyang sarili. Loko-loko, puta. Akala mo ba sa Looney Tunes ka nakatira? Ha, Kaloy? Kaloy, akala mo ba nasa Disneyland ka? Puta ina mo ka, matindi ka, ha? Puta, merong baliw. Pero matindi ang tama mo. Wala, yung sakit mo, wala pang pangalan. Sabi ni Andre, nagsimula sa job agency. Pucha, ngayon TV network ng hayop. Ang galing. Palakpak. Very good, Kaloy. Napakagaling mo. Puta, ikaw ang scammer na tanga. Oo, ikaw ang scammer na tanga. Oo, matindi ha, matindi ha, matindi. Sige, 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 sige. Game. Ito yung fina-follow nyo nun, di ba? Okay, mga nanonood dyan. Ito yung fina-follow nyo dati, di ba? Sige, sige.
Kung talaga ang Pilipinas. Di ba? Ano sa tingin niyo, mga kaloys? Mag-type din yung kay dyan, mga kaloys. Sabi ni Oldarico, linisin ang POA, OWWA, DFA, Customs at iba pang bulok na Sigurado hindi hawak.
Yan ha, oo, mayroon ano. Linisin ng POA, OWA, DFA, Custom. O, tingnan mo ano sasabihin niya.
Yun na nga. It's because of corruption.
Okay?
Hindi nakapag-function ang mga ano na ito, mga agencies.
Okay?
Pahayaan na lang ba natin na ganun?
O, anong gagawin?
Or are we going to take action?
Anong gagawin?
Shoutout kay Ram and kay John.
Anong gagawin nga?
Ano sa tingin niyo mga kaloys?
Anong ano sa tingin nila? Punyeta ka. Ikaw ang may idea niyan, tas tatanungin mo sila ano sa tingin nila. Tarantado ka. Ikaw ang nagpasimuno niyan, tas tatanungin mo sila ano sa tingin. Wala ka na idea, no? O, lahat ng pambubudol ginawa mo na pag pangangako, wala ka pa rin nakukuha ang pera, no? Tanga, magagaling na tao ngayon. Oh, ngayon pag nagbayad ka ng boto, hindi na nila binoboto, kinukuha nila yung pera. Putya Kaloy, baka ikaw pa makuhanan ng pera ng mga followers mo.
Sabi ni John nga, walang nangyayari sa Pilipinas. Shoutout din kay
Siya hindi niya na alam kung ano sasabihin niya.
Narinan, Narn from Georgia.
Georgia.
Ano sa tingin niyo mga kaloys?
Ano sa tingin nila?
Ang pwede pa natin gawin?
Ano? Ano sa tingin niyo pwede nating gawin? Punyeta ka, di ba ikaw ang may idea niyan, tapos tatanungin mo sila anong gagawin niyo? Tarantado. Putya, akala ko si Pastor Quiboloy yung may tama. Mas matindi tama mo. Mas malala pa yung ginawa mo kay Pastor kasi si Pastor Quiboloy, sabi niya siya ang appointed son of God eh. Putya, ikaw mas matindi yung hablig mo. Mantakin mo, gusto mo, ang dami mong idea, ang dami mong gustong solusyonan. Tapos ngayon tatanungin mo yung mga gusto mong iskamin. Ano sa tingin nyo? Punyeta ka. Sila na yung nanakawan mo, sila pa yung hihingan mo ng idea. Mahihiya si Elon Musk sa'yo. Kaloy, sabi nga ni ni Jemalina, ay ni Isa Googleplex.
Kasi ang gagawin ko ay magkaroon tayo ng isang website where you can follow, okay? Kung ano nangyari and kung ano yung kailangan ko. Okay, like for example, yung mga people, key people that who will join me sa planning, okay? Tapos, every now and then, magkaroon tayo ng parang meeting ganito.
Oy, puta, may meeting ha. Yung pinakita ni Jojo noong nakaraan, ang sabi niya, every week, for transparency, magkakaroon tayo ng transparency meeting. Papakita ko kung saan napupunta yung perang pinadadala nyo. Puta, may ganun. Pero kahit daw isang beses, sabi ni Jojo, kahit isang beses walang nangyaring ganun. Puta, ito ang gusto niya, webinar. Magmi-meeting daw sila dyan sa channel niya. Oo, oh, tama tindi ah.
Okay? I need your ideas, mga kaloys, for this project also.
Sabi ni Felipe, "Sir Caloy, interested ako sa project mo. I'm leaving
Ayan, katulad dyan, Felipe Siapno. Puta, hindi ka magbibigay ng pangalan na Felipe sa anak mo. Pag Felipe, sigurado lolo na yan. Thunders na yan. Kasing tanda na yan ni, ano, kasing tanda na yan ni Anharot. Oo, wantakin mo, sabi niya, interesado daw siya sa project. I'm living in Texas, USA. Tingnan mo naman tong ano niya, tong nag-comment sa kanya. I'm leaving. Living niya, Leaving. Alam mo, tanga-tanga rin. Oh, ang ibig niya dito sabihin, nakatira. He's living in Texas, USA. Nakatira dapat. Pero yung spelling niya, paalis na siya ng Texas. So sabi niya, "Caloy, interested ako sa project mo. I'm living in Texas." Putay na, aalis na siya ng Texas. Pero interesado siya sa project ni Caloy. Sabi ko nga sa inyo, yung mga ano nito, yung tong mga followers nito ni Caloy, puros mga, palagay ko, mga sipunin. Tasali daw siya pa habang paalis na siya. Pucha, is kami mo pa si Caloy, ah.
in Texas, USA. Yeah, marami talagang interested. Pero before i-execute yung project, we have to have the planning period. Right? Ito yung plano natin.
Okay.
Okay? Ito yung sub-project.
Oy, may project, may sub-project pa.
Una, execute
Wala ka pa nagagawa, may sub-project ka na. Ah. O, sige, sige.
muna natin. Dapat magawa na yung app. Second stage, dapat mag-register yung mga Filipinos abroad together with their families, yung mga dependent nila.
Oy! Oy, putang ina. Matindi. Pucha, magre-register ka kasama dependent mo. Pucha. Galing. Galing. Caloy, simulan mo na kayang ano, bakuran niyang bahay mo. Bakuran mo ng gano'n. Tapos ihiwalay mo na sa Canada yan. Oh, sabi mo, ito ang bahay ko, nakahiwalay na to sa Canada. Hindi na to Canada, Caloy Town na to. Oh, tapos yan na yung diyan ka magsimula.
To register din and hikayatin natin sila na to use the app. We are building a community. Di ba? Aside kung nasanay kayo sa Facebook, dapat sanayin din dun sa app natin na we could discuss about politics or whatever. You are free. Walang magkocontrol. Sabi ni John, nasimulan na ba ang apps? May IT na ba? Wala po. Nasa planning stage pa lang po tayo.
Tayo na planning stage, nanghihingi ka na ng pera. Sabi, wala ka pang plan, wala ka pang konkretong gusto mangyari. Meron ka lang nabuo na, siguro tumatae ka, napatirang ka ng utak, biglang naisip mo, pucha, ang tigas ng tae ko. Pucha, kailangan ko na magtayo ng ano, kailangan ko na magtayo ng app. Tapos sa palagay ko, masosolusyon na ng problema ng buhay ng lahat ng Pilipino ng app na yan.
Tang ina. Kaloy, alam mo sa sobrang galing ng mga developer sa buong mundo, hindi mo ba naisip na kung totoong, kung yung gusto mong mangyari eh may katotohanan, may nakaimbento na sana niyan? Ha? Alam mo ba na naimbento na ngayon na yung hangin na nakalagay na sa lata, sisinghutin mo na ganun? Tapos may bayad yun. Sa sobrang high-tech na ngayon. Putang ina mo ka, Kaloy, iniisip mo pa lang. Nagawa na ng iba yan.
And dahil sa planning stage, malalaman natin doon kung may nakuha ba tayong IT na gagawa ng app na Filipino din para makasave
Akala ko ba magaling ka? Akala ko ba ano ka? Software designer, web designer, whatever ka. Oh, bakit po siya maghahanap ka pa ng IT?
Tayo, okay, sa gastusin, or kung wala, pwede natin ipagawa sa isang company. Okay? Although marunong ako mag-program, pero I don't have the time because nag-aaral po ako. I can
Ay, puta, ang galing. Oh, gusto ko mang gawin, hindi ko magawa. Nag-aaral. Putang ina mo, ba't hindi mo kaya muna tapusin yung pag-aaral mo? Ang dami mo nang iniisip na mga ganito, puta, nag-aaral ka pa pala. Unahin mo muna yung pag-aaral mo, kaya bumili ka ng lubid mamaya sa ano, sa Target o kaya sa Walmart. O mas mura yun. Sigurado ko, Kaloy, tapos lahat ng problema mo. Oo, isang metrong lubid lang, tapos yan. Oo, maniwala ka.
Supervise. Okay, I can check the quality of the app. Pwede yon for free. Okay, or kung may computer programmer sa inyo dito to do the app, okay, dapat OF, Filipinos abroad.
Ito, ito, ito. Sinisira nyo talaga si Bagong Lipunan dahil alam niya na bayaran kayo. Hindi mo na sisirain yung sira na. Hindi mo ba narinig sira na ulo niyan? Paano mo pa sisirain yung sira? Ano yung sira? Bubuin mo tapos sisirain mo ulit? Abnormal na yan. Pero AQ, ano, AQXZL, sigurado kung mas abnormal ka. Kasi naniwala ka sa abnormal eh. Di ba? Hindi mo nasisiraan. Nasisiraan na ng bait to. Kaya nga namin ini-expose kasi sira na ulo eh. Di ba? Talaga naman. Ito naman mga lahi, kayong mga lahi ni Kaloy Abnoy, pag pumunta kayo rito, wag na kayong huminga. Wag na kayong hihinga, wag kayong iimik, wag kayong malikot. Wala kayong mga ano dito, wala kayong mga laban dito. Mas matalino pa sa inyo yung mga ipis dito sa bahay ko, maniwala kayo.
O, tamo, sabi nga ni Red Cherry, gago tong Kaloy na to. Akin mo yan. Hindi kayo nahihiya niyan. Pina-follow niyan. Yan, dito ka lang, EQZL. Putya, kung nandito ka, naririnig mo yung mga sinasabi nitong idol mo na Abnoy at naniniwala ka pa rin, putya, AQZL, bumili ka na rin ng lubid. Oo, samahan, lagyan mo ng mga bubog-bubog para talagang maganda yung effects. Ah? Oh, sige. Oh, play, play, play. Oh, play.
Okay, mas gusto ko yun. Sabi ni Car M, watching from Taiwan po, interested po ako dyan sa project. So yeah, dapat tayo talaga magtulong-tulong, mga kalis. Walang ibang tutulong sa Pilipinas kundi tayo-tayo lang din. Sabi ni Luzly, we can talk about it and take action. Yes. Ngayon pa lang, introduction pa lang ito, mga kalis, kaya Q&A about the project. Kasi nga, pag once makakuha ko na ako ng ano, yung grupo na sa planning nga, then we will present kung ano na-come up namin for your feedback. Kaya ganun tayo. Eh, para pulido yung project natin for execution. Like for example, first project na natin, no, kailangan namin ng ano, let's say 5 million
<laughs> Ang galing!
for this project. Himay-himayin talaga.
Oh, ayan na. Galing na sa bibig ng magnanakaw. Kailangan daw niya muna sa umpisa, planning stage. Puta ina, 5 million, ang lakas! Puta, ito naman ang namamalimos. Ito naman ang tao na namamalimos. Puta, nagdideklara pa siya ng value. O parang ito yung tao na pag binigyan mo ng 10 piso, magagalit. Puta ina, matindi ka, Kaloy. 5 million? Puta ina, wala ka nga nun. Tapos gusto mo <laughs> hingin yan sa mga o, ano, mga followers mo? Wow! Napakagaling, 5 million ha. O, sige, sige. O, dahil dyan, <laughs> oh, bukas part 3 ng ating pang-e-expose, a daily dose of a scammer bagong lipunan. Palakpakan. O.